So, may kwarto po dito.
What? Uy! Putang putang! Putang ina! Tangina, tangina, tangina. Tangina! Putang ina! Tangina, tangina, tangina! Putang ina! R C naman eh.
Yung may trust issues ka. Ay, hindi.
Kasi nandito, <laughs> kasi nandito ka na sa loob eh. Tangina, malay mo, mauntog ka na naman.
Hindi na.
So, nandito po tayo ngayon sa respectful area na. Hindi tayo masyadong mag, uh, mag, uh, open, offensive, ano, offensive jokes.
Magloloko-loko. Kasi tinan mo na to, religious na to.
Yan, puro religious na yan.
Uh, medyo sensitive topic.
<laughs> Speaking of ano?
Speaking of sensitive topic.
Ako din, ako. Naaway mo ako? Naaway mo ako? Naaway mo ako?
<laughs> Gin na gin mo pa rin puta.
Gina mga away.